Hi everyone, mga ka-good vibes, welcome back again sa channel ko. Bago ang lahat, gusto ko munang sabihin na ang vlog na to ay mula sa puso, hindi ito scripted, hindi rin ito para lang sa views, ito ay isang kwento, isang piraso ng katotohanan mula sa likod ng mga ngiti, ng mga post, ng mga salitang madalas nating hindi binibigyang pansin. Alam nyo, marami ang nagsasabi na matatag si Medith, pinatatag siya ng panahon, na kaya niya ang lahat, na parang walang epekto sa kanya ang mga nangyayari, pero kung tutuusin, kung hindi lang talaga siya matatag, baka matagal na niyang tinapos ang lahat. Oo, nasabi niya yan, at hindi siya mahihiyang aminin yan, dahil totoo, dahil tao lang din siya. Ang dami niya ng pinagdaanan, mga bagay na hindi na niya ikinwento pa sa kahit kanino, mga iyak na siya na lang ang nakakaalam, mga tanong na siya na lang din ang sumagot, mga sakit na pilit niyang tinatawid kahit wala naman talagang nakikitang sugat sa panlabas. Akala kasi ng iba, kapag hindi mo ipinapakita, ibig sabihin okay ka, na kapag nakangiti ka, wala kang iniinda, na kapag tahimik ka, wala kang gustong sabihin. Pero hindi po, hindi ganun kadali, may puso rin si Medith, may damdamin, napapagod, nasasaktan, nalilito, minsan nga, kahit anong lakas ipakita mo, ang totoo, gusto mo na ring bumitaw. At para sa mga gustong umalis sa buhay niya, o sa buhay ng isang katulad niyang pinipiling maging matatag, sana, umalis kayo ng tahimik, hindi na kailangang sirain pa ang mga alaalang minsan niyong pinanghawakan at pinagsaluhan, hindi na kailangang ungkatin pa ang mga sugat na pilit niyang pinapagaling. Bigyan niyo ang isa't isa ng katahimikan, hindi na kailangang may parinigan pa, hindi na kailangang may patutsadahan, hindi na kailangang pairalin pa ang pride o galit sa social media. Kung aalis man kayo, umalis kayo na may natitirang respeto, kasi kahit papaano, naging parte pa rin kayo ng buhay niya, mga panahong totoo ang mga ngiti niya, at sana, doon niyo na lang siya alalahanin. Kaya kung may pinagdadaanan ka rin ngayon, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka nag-iisa, maging totoo ka sa sarili mo, umiyak kung kailangan, tumahimik kung yun ang makakatulong, pero huwag kang susuko, kasi kahit gaano kahirap, may araw din na magiging magaan at okay ang lahat. At sa mga patuloy na nananatili, salamat, salamat sa hindi lang pag-unawa, pag-iwan, kundi sa pananatili sa likod ng mga katahimikan ni Medith. Ito ang iiwan kong mensahe sa inyo mga ka-good vibes, sa bawat matang walang luha, may pusong lumalaban, hindi mo kailangang ipaliwanag lahat, basta't huwag mong kalimutang mahalaga ka, palagi. Kung nakarelate ka sa mga kwentong may aral, comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe, like and share, hanggang sa muli, sa usapang may puso at puno ng aral.